So ayan mga idol, good morning. Monday na naman.
Naabutan ng gabi.
Pasok na naman tayo. Oh. Duman ako dun, yung, di ba, bigla ako nawala. Pumunta ako dun sa pinagsanglaan ko ng A T M eh.
Hmm.
Ginawa ko yung tira.
May natira pa.
So, tapos, umuwi ako ng Southville sa biyanan ko.
Tapos na lista ano mo?
Hindi pa. Hinuhulog pa lang ako eh. Tatlo pa lang.
Magkano yung kinuha mo?
Ten. Tatlong hulog pa lang ako. Buti nga nakahulog ako ng mahal na araw eh. Kahit pa paano, tatlong araw eh.
Pasok na sa bukas.
Ha?
May pasok pa rin.
Pasok pa bukas?
Hmm.
Double pay na yun.
Mm-hmm.
Eh, ganda. So, anong gagawin natin ngayon?
Yung gutter, tapusin mo na sa likod.
Ay, yung, yung flashing. Yung tirahin na namin yun. Sisilan na rin namin para hindi na kami bumalik dun. Yung hagda, ay may hagdanan pala dun. Isa.
Hindi na, binalik na.
Binalik nila ng hagdanan, pisngi lang eh. Wala yung isa eh.
Abot na yun doon.
Siguro sana umabot.
Sabon yan eh.
Ito.
Sabon.
Ano, parang, ah, hindi yung pang ano, yung pang ano sa flooring.
Kandila. Ah, wax.
Oo. Yung uso dati sa mga probinsya, pag naglalampaso, nilalagyan muna ng ganyan.
Ito P N G.
Oo.
Yung mga P N G yan.
Yung ginagawa ko dati sa lola ko eh. Umaga, ah, lampaso. Ang ganda naman kasi ng kahoy pag nalalampaso.
Makintab.
Oo, ganda tignan, makintab. Parang ano eh, parang dinoko na rin yung flooring eh. Lalo uso dati yung ano, semento, tapos lalagyan ng kulay. Anong tawag doon?
Ah, varnish.
Kulay pula. Hindi. Ano lang, parang semento rin. Ina, tinutubigan, tapos ipanlalatag dun sa harap na flooring. Tapos pag magandang pagkakayari, hindi magbibitak-bitak. Pero pag pangit ang pagkakayari, nagbibitak-bitak eh. Parang bumibitaw yung kulay. Yun naman nag-reply yung ano eh, binigay sa akin ni sir eh. Pangalan, si Ian Domingo.
Oh.
Parang uh, over ka pa.
Ako pa ako. Parang sumama ng pakiramdam ko.
Dami kayo. Si Michael.
Ha?
Si yung nandun sa tindahan. Si Michael. Si Jeric. Si Alvin, ikaw.
Hmm.
Tapos dalawang babae.
Victor.
Tapos si Victor.
Fuckboy.
Fuckboy.
Hindi talaga lahat.
Tapos si, si Pipe, napasama nyo, di ba?
Ubos ang, ubos ang ano ko eh. Mahigit sa libo eh.
Bukod pa dun sa isang case na sagot mo.
Oh.
Nagalaw pa ng isang libo.
Hindi.
Yun ang idol, ang kulimlim oh. Kaso ulan to.
Matagal yun eh. Kung kanya ka, kung may baso pa ikutin. Matagal yun. Kaya kanya-kanya. Sumat ka hanggang gusto mo.
Oo.
Lasing si Christine.
Eh, tangina, para naman atang ano eh. Sabik sa alak eh. Hindi mo, kanya-kanya kayo. Siya lang nalasing.
Sa umpisa, lasing lahat. Lasing din ako ah.
Lasing ah, lasing ba lahat?
Mm.
Ayun, idol, nasira yung side mirror. Ah, inabot yan sir ah.
Eh, kasi niya eh.
Hmm.
Ni, ni Danny.
Yan.
Eh, sa three sixty.
Pati si to. <laughs>
Ewan ko dyan. Bumigay na yan. Bumigay na yan ito. Oh, ayan oh.
Oo.
Bumigay na dito yan oh. Putol yan dito.
Oo.
Uy. Gumanyan. Kaya ito, set up.
Stadium. Magkano ang ano dun? Kunyari, napa-extra ka ng isang araw. Magkano ang bayad dun?
Extra sa
Dito? Dito sa pag-ano ng stage.
minimum din yun.
Ha?
Arawan din yan.
Arawan din?
Magkano minimum dito? five twenty, ganun isang araw.
Pero, ano, kaya ng isang araw nila assemblein?
Hindi.
Hindi.
Malaki yung gagawin dyan. Naabot tatlong araw. Isang linggo yan set up.
Sa setup.
Hmm.
Kung depende pa yun sa gusto nung nag, ano, no, nag-upa.
Yung idol, ibon. Ibon. Ano? Kahapon eh, tangina, nakawala, nakawala yung dalawa ko eh. Lipad naman sila, karipas eh. Parang sabik na sabik sa lipad eh.
Yung ano, yung palipad mo.
Mm, yung dalawa kong palipad. Kasi hindi ko yun napalipad gawa nung naglimlim na. Tapos yung napisa na, nakawala yung itim. Yung black green cell. Tapos kinabahan ako, pinalipad ko yung blue bar. Karipas silang dalawa eh. Ay, bahala ka kung babalik ka. Bumalik naman. Sabik sa lipad eh. Tapos pag pagbaba, diretso pasok eh. <laughs> Yung pinapatambay sa bubong. Maraming loko-loko doon sa amin eh. Mamaya pagtripan eh. Ay, God.
Dito mga parang si Jeric.
Bakit?
Parang naplatang dog tutulak yung motor niya.
Nung nag-uwian kayo?
Ngayon, nadaanan ko.
Yung, ah. Butas na yun eh.
Ha?
Natuluyan siguro.
Oo nga, akay-akay yung motor.
Ganda nung sa ano, plywood oh. Pang ano, yung ganda oh. Pang flooring. Maganda kasi pang flooring, yung madulas. Para pag inano mo yung dumi, madali lang matanggal.
Oo. Tinugahan. Kamusta?
Aga ni Saitama. Ah, dito pala natulog yan.
Idol.
Ah, boss.
Eh, boss. Maganda. Maganda pagkakayari. Ah, tinira yan kahapon? Oo.
Wait lang ah.
Oh, idol, oh. Saglit lang yung sasakyan ni Oyang.
Lilihain pa yan.
First coating ko lang to.
Mm.
Oh.
Oh, idol, oh. Bagong pintura. Lilihain pa daw yan.
Kaya pa ng one thousand.
Gandang pagkakayari, no? Tapos lilihain pa.
Hmm.
Tapos sunod na next pasada ulit. Ayan, idol, oh, paikot, oh. Ayan yung sasakyan ni Oyang dito sa Incheck. Ayan, oh. Ganda. Oh. Mapapasana all ka na lang talaga eh.
Lilihain yan.
Mamasilyan pa to. Parang butas pa yun ah.
Oo. Mamasilyahan pa yan.
Ayun pa, may tama pa. Pag ano.
Lilihain pa yan.
Ay, sino? Tinira kahapon.
Oh, may mga ano pa yun. Mga talas-talas pa yun.
Hmm, lilihain pa yan.
No.
Babapin pa nga yan.
Babapingin pa yan.
Si Christina, suka ah.
So, ayun mga idol.
Talaga naman.
Swimming.
Lakas. Lakas na din dalawa kayo na yan.
So, ayan idol, dito na kami sa trabaho ko.
Suka naman eh.
Ano, update ko na lang kayo bukas.
Dapat dito na
Good morning. Bye-bye.